Maayong buntag mga kapobre. Karon kay nahuman naman tayo tag tanom mga kapobre. Ug sili. Nya karon mga pobre, ibalhin na pod nato ni atong baka. Mangita tag mga kapobre na mga daghan nga sibsibon sa atong baka kay wala man tay lugar na manguhag kumpay. Kay daghan pa kay tang buluhaton karon mga kapobre. Ang sunod natong buhaton mga pobre, ani namalhin mo kog baka ron, ni sunod to buhaton ani mananggot na pud ta mga pobre. Tulo taligsik ra ba mga pobre oh. Pero dili kay kusog. May napod mga pobre nga mabisbisan pud ato ang mga tanom mga pobre kay dili ba ilalim mga kapobre na magbisbis og mga tanom. Kay usahay ang atong tubig dire mohinay, dili magpareho ang panahon mga kapobre. Nya karon mga pobre, diri ta dipita sa Kang Pikoy ni. Pa, adtuon nato tong atoa nga giadto sa una nga daghan kayo mga kugon. Adto nato ni ibalhin baka ha. Kay taas man ni atong pisi. Ang nang nindot kayo mga pobre, basta taas yung pisi ang imong baka dali kay mabusog, makasuroy-suroy. Kana pong ihukot nimo na wala po'y saburanan. Kay kung naay samuranan, di po makakaon og daghan mga pobre. Ug akong ipakita ni ako mga gipang-agian mga pobre. Oh. No, atong baka si Ivana. Buntis siya mga pobre, mga upat ka buwan na ang buntis niya. Pero klaro naman kaayo mga pobre nga buntis siya, pero dili gyapon ta magkuan. Ato agi pong galmon kaayo kay dito pasagdan kay kanang upat ka bulan dili wala pa bay sigurado na. Mao jud ang dili nato pakanon og mga dili maayong kalanon, kana yung pagkaon nga dili makakuha. Unya sige natong bunon og bulak. Kada bulan ako na sige bunog bulak ang ako ang mga mga buhi mga pobre, mga bigal, baka. Mao na akong teknik mga pobre. Sudsuy tas mga karaan ba.
O karon mga pobre, niabot na ta dire sa ato ang uh, balhinan og baka mga pobre oh. Tan-awa mga pobre. Niabot na jud ta dire. Daghan jud kayo ng mga kuan kay dugay-dugay na po ni mga pobre nga wala na ko ni ma balhini dire. Unya usa ka baka ra po na akong nadala mga pobre kay ang akong ang baka ni mama tuwa man silang balay. Unya unya gadali pud ko. Ah, si Dudong ra magpakaon na to. Kay dili na ko kaya mga pobre nga daghan po kayo mga kuan ko. Pangbuhaton po eh. O dire mga pobre oh. Tan-awa lang ko mga pobre kanang iyang uh, paligid rin mga pobre oh. Ning kapalibot na ko ni mga kalanon mga pobre oh. Pero ni aksyon jud siya kuan mga pobre. Ni aksyon jud siya og kuan kanang lalag-lalag po ni mga balili dire kay itong niaging adlaw mga pobre, kusog ang init dire sa uh, amo ang pobre. Nya karon ra ni tulo taligsik gamay pero dili po kayo kusog pod ang kuan kanang ulan. At least na ay ulan mga pobre, ma mabisbisan na atong mga tanom. O mga pobre, shout out pala kay Arturo Balingbing Alcaraz, kay Marlon Tixon, kay Geraldine Katubig, mga vlogger na siya mga pobre, ang akong binanggit sa inyo ha. Og si Arthur Benitez Katipay, T C T C Katipay, og sa tanang mga vlogger na wala na ko ma binanggit niya, paki paki-like lang o share na akong mga video diri mga pobre para makilala po ko sa social media. Ingon ani talaga mga pobre, bisag talisik makablog lang ta, bisag way mo tan-aw, okay ra. Importante na atay gi kuan ni video kay naa naman ta sa social media. Ingon ani jud na mga pobre. Bisag jutay kayo ang mosuporta sa tuwa, padayon gyapon ta mga pobre. Kay base sa abot sa panahon madiskubre pud ta. Unya sa tanan mga nagtan-aw sa aning video ha, paki-like ug share naman para makilala po ko sa social media. Unya makatabang po mo sa po mo sa ako ah, nga usa ka pobre na naningkamot gihapon bisan sa iyang kapobrehon.
Ning kamot ta, mamuhi tag baka. Bisag wa tay sudan, importante na tay kanon. Man importante may, pero kung wala gyud tay makaon, mga pobre, moduol gyud ta sa atong inahan, mga pobre. Dili gyud ta kung wala siya, ah, manguan ta, mangalo ta og kuan kanang barangoy. Mao nang mga pobre, dili jud ko mobaligya og sa baranghoy ron kay gagmay pa kayong baranghoy nya. May na lang po na mga pobre na kung wa tay bugas naa tay makalot. Mao na importante, mga pobre, sa mga pobre, mga pobre. Nya, dili na ko tason, mga pobre. Ya, keep safe always and God bless you lahat, mga pobre. Bye-bye.